Tatangkain ng Makabayan Bloc na maisabatas ang panukalang ipagbawal na ang mga political dynasty sa bansa. Sa inihaing House Bill number two oh nine nila A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio at Kabataan Party List Representative Rene Co, binanggit nila ang nineteen eighty-seven Constitution kung saan ipinagbabawal naman talaga ang political dynasties upang maisulong ang patas na oportunidad sa serbisyo publiko. Anila, ang political dynasty ay tinatawag na patronage system sa mundo ng politika na humahadlang sa pag-unlad ng bansa.
Uh, nakita natin itong nakaraang eleksyon ay talagang uh, uh, ang mga kababayan natin ay sawa na sa pamamayagpag ng mga political dynasty sa lahat ng antas ng ating politika, no, mula sa local hanggang sa national. So yun ang pangunahing reason.
Kapag naging ganap na batas ang Anti-Political Dynasty Bill, ipagbabawal ang pagkandidato ng asawa o sino mang kaanak na nasa fourth degree of consanguinity o affinity. Ipagbabawal din ang paghalili o pagiging successor ng isang individual sa kanyang kamag-anak na incumbent official. Sa gitna nito, aminado si Tinio na hindi magiging madali ang pagsusulong nila ng Anti-Political Dynasty Bill, lalo na't maraming mambabatas ang kabilang sa mga political dynasty.
Kaya tingin ko, ang susi pa rin talaga dito, yung pagtutulak uh, mismo, yung clamor ng publiko, at mm. confident naman ako na lumalakas na yan sa panahon ngayon. Katulad na ng sabi mo, eh, eighty percent ng Congress at uh, uh, marami sa mga senador ay mismong uh, politica, you know, belonging to political dynasty. So, hindi talaga madali, pero uh, kailangan ilaban pa rin natin.
Ang tinig ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio.